Hello po mga kasari, kumusta po kayo? Kumusta po ang bentahan natin sa araw na ito? Welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan po natin ang pricing update o tayong mga nagtitinda, iba-iba ang ating mga strategy, iba-iba ang ating mga pamaraan sa pagdating sa pricing.
Yung lugar kasi namin, malayo kami sa mismong bayan eh. Magta-travel pa kami ng mga almost uh, one hour. Kaya yung pamasahe namin talaga mahal per uh, person. Halimbawa, kapag doon ka mismo sa bayan mamimili ng kagaya ng alak or bigas, mabibigat ng mga yun. Siyempre, may singil din yun. Mahal na ang sinisingil ng tricycle. Kagaya nitong itlog, hindi ako gaanong pumapatong ng malaki dito kasi free delivery na ito eh. At saka kung i-compare ko sa presyohan doon sa mismo sa bayan, pareho lang talaga, as in pareho lang. So naisipan ko na dito na ako bibili ng itlog kasi libre na itong dineliver o tipid pa ako sa oras, tipid pa ako sa pamasahe. So dito sa lugar namin, marami kasing pumapasok dito ng mga truck, kagaya ng soft drinks, kagaya ng alak, kagaya ng sigarilyo, kagaya ng gamot at marami pa. Kaya naisipan ko na dito na lang ako bibili sa truck kasi kung sa bayan pa ako bibili, mahal na yun kasi may pamasahe na yun, eh, lalo na pagkaalak, mabigat yun. Eh syempre, hindi mo pwede tubuan lang yan ng ten percent lang or twenty percent. Kailangan tubuan mo rin siya kasi malulugi ka naman kung ang itutubo mo lang doon sa ano sa alak ay twenty percent, 'di ba? Eh ang mahal ng pamasahe kasi talagang yung tricycle, anuhan ka talaga, obligado ka talagang mag ano, magbigay kasi yun talaga ang ang rate nila. Tapos mas, may mga gulay pa na pumapasok rito kaya ang tubo ko lang doon tig uh, twenty percent lang, thirty percent kasi libre na yun eh, wala ka nang pamasahe doon. Kusa nilang uh, i-deliver sa'yo sa bahay. Kumbaga, chance mo na yun eh. Tapos meron namang uh, truck din na pumapasok dito, bigas naman ang kanilang paninda. Kaya eh, malak- malaking chance ko na na kukuha ko sa kanila kasi kung sa bayan ko pa bibilihin, ang mahal ng ano, ang mahal ng pamasahe, fifty per sacks yata. Eh ko usually ang binibili ko kasi uh, minsan may lima or minsan o iba pa yung sa pagkain ng baboy at saka pagkain ng manok. Eh, kung, kung, kung i- itotal ko silang lahat, as in napamahal ako. Eh kung dito ako sa truck, pareho lang ang presyo, tapos hindi na ako magbabayad ng pamasahe. Kaya medyo hindi ko hindi ako gaanong pumapatong doon ng ano, ng ng malaki. Kaya yung mga ibang kong customer, nagtataka sila, or yung mga baguhan, nagtataka sila bakit ang mura ng iba kong paninda. Kasi sabi ko sa sarili ko, mura naman talaga kasi hindi ako nagpapatong ng malaki kasi nga libre na nga yung dineliver sa'yo. Wala pa ako gaanong kahirap-hirap. Tapos kung tubuan ko siya ng malaki. So 'di ba hindi maano yun, hindi maganda. So dapat i-balance din natin. Kumbaga hindi na makatarungan yung presyo na taasan ko yung uh, customer kasi nga libre na nga yun eh. Paano pa tayo makatulong sa kanila, 'di ba? Sobrang hirap na yun. Sobrang alam mo naman naghihirap ang ating panahon ngayon, tapos atubuan mo pa. Kumbaga magtulungan tayo, uh, mga nagtitinda, wag tayong grabe naman tayo magpatong kasi kawawa naman sila. Kaya ang binibili ko sa bayan kagaya ng ganito, uh, toothpaste, magagaan yan, ang mga shampoo, softener, o ilan lang percent ang pinatong ko dyan, nasa two percent, twenty percent lang. Itong gulay naman kasi maraming uh, may truck din ito na nagde-deliver. Kumbaga naglalako ba, nagtitinda, yan, ilan lang ang pinapatong ko dyan kasi nga libre na nga, eh, wala na akong pamasahe, wala na akong kahirap-hirap, magbitbit, ang oras pa, o diba? So hindi ako gaano nagpapatong dyan ng malaki. So depende pati yan sa ano, sa presyohan na. Kasi ito yung maraming gulay din sa amin na pumapasok na nagtitinda. So ayan, pati yung ano, butane. So itong tubig naman, ito meron din nagde-deliver na truck. So ayan, kumuha ako ng dalawang sizes ang kinuha ko dyan eh. Tapos pala, yung mga truck na pumapasok rito kagaya ng tubig, tinatanong ko pala sila kung magkano ang retail price. Yun, nagbibigay sila ng idea. O ito ang bintahan mo, ito ang presyo na ibibigay mo sa mga customer mo. O di ba, big, big ano yun, big help yun eh. Ito na nga guys, sa tricycle, o bawat karton dyan may pamasahe yan. Kaya hindi pwede talaga hindi magpatong dyan ng uh, malaki sa ano, sa paninda mo. Kasi mahal na nga yung pamasahe eh. At ang layo pa talaga sa amin. Ito yung groceryhan namin, medyo malalayo talaga sa bayan. Kaya yun, maulan pa ito eh. Kaya nagmamadali kami dyan. Minsan nagbibigay pa ako ng tip dyan sa mga tao na tumutulong kasi nakakahiya naman eh, di ba? So, ito na nga guys, yung aking mga dilata. So, usually, uh, nagpapapatong ako dyan ng ano lang, ng seventy percent. Usually talaga dito sa amin. Yung iba nga sa kapitbahay namin, ten percent eh. Sabi ko, super uh, taas naman noon. Hindi na makatarungan ang presyuhan kasi magrereklamo na yung mga mamimili ba. Ito, wala na ako gaanong ano, mga dilata kasi naubos na. Uh, malapit na naman akong uh, mamimili kasi ito na nga oh, kukunti na lang sila eh. Kasi nga malapit na yung ano, malapit na yung Christmas. So maraming nagbilihan na nag-stock kasi alam nila na Ma- maraming tao sa bayan kaya iniisip na lang nila yung mga hindi makapunta ng bayan, dito na lang sila para hindi sila mapamahal ng ano, pamasahe pa, kain pa. So dito na lang sila. Hopefully nag-enjoy po kayo mga kasari. God bless. Thank you. Bye-bye.